Rendon Labador, Rosmar Tan humingi ng paumanhin, handang tanggapin ang Coron persona non grata. Nag-viral ang video nina Rendon Labador at Rosmar Tan habang pinapagalitan ang isang empleyado sa Coron, Palawan. Sa Facebook ni Rosmar, humingi ng paumanhin ang buong team kay Joe Trinidad, Mayor Marjo Reyes, at munisipyo. "Pasensya na po kay Ma'am Joe, sa munisipyo, lalo na po kay Mayor Marjo Reyes at sa bayan ng Coron," sabi ni Rosmar. "Nagpadala po ako sa bugso ng damdamin. Humihingi po ako ng tawad," dagdag pa niya. Paliwanag ni Rendon, pumunta sila sa munisipyo bilang concerned citizens, hindi bilang mga celebrity. "Babawi po kami. Magpapatuloy kami sa aming advocacy na makatulong at magbigay ng inspirasyon," anya. Handa silang tanggapin ang persona non grata at humihiling si Rendon na huwag isama ang kanyang team.